Hello mga ka-Disney Princess! Dahil nga celebration nga ng birthday ni Tal, pinas forward ko na to kasi gabi na tayo makakarating doon sa bahay ni Tal. So ayan na nga, nakarating na ako. So hindi man pwede siguro na aros, oras-oras nag-video ako dito, diba? Kaya ito, nagsi-celebrate na kami, nagkakantahan na kami, gabi na po yan. Alam nyo naman, basta may birthday, dapat may inom. Ito yung pinakakaantay ko talaga, yung ganitong mix-mix na pag-iinom namin, na magbabarkada. Oh my goodness! Sobrang sarap magkaroon ng mga kaibigan na tulad nila, na puro lang tawanan, na kumbaga walang, walang pataasan sa amin na kung ano yung mga status namin at mga trabaho namin dito. Kaya sobrang sarap magkaroon ng barkadang tulad nila na walang pataasan kung anong naabot mo sa buhay at kung sino ka pa dito sa lipunan. Kaya thank you guys. Thank you sa mga tawanan, sa mga judgment na kahit alam naman natin hindi totoo, pero as in, yung parang laro-laro lang, pero at least nakakawala ng homesick. Kaya sobrang thankful ako sa mga taong tulad ninyo. So bawal tayo mag-emote-emote dito kasi dapat masaya lang, kasi ang vlog ni Christine ay laging masaya dapat, kasi dapat laging nakangiti ang aking mga followers. Kaya sige na, ipaparinig ko na yung boses ko dyan. Kumakanta na ako kahit bangag yung boses ko. Eh kumakanta naman ako dito sa Maynila. Lang kasama. <laughs> Ang ganda ng remix! <laughs> Sabi mo, okay, okay lang yan. Basta't mayroon alak dyan sa may tindahan. <laughs> Magkasama muli. <laughs> Sobrang hirap makahanap ng tunay dito sa Maynila. Oy, kaya itong mga circle of friends ko na to, sobra ako nagpapasalamat kasi dito sa amin walang judgment, wala lahat. Ilalabas mo kung sino at ang tunay mong ugali na puro tawanan. Kahit alam ko na sobrang masakit yung boses ko sa kakatawa, pero at least never silang nag-judge at alam nila yung buhay ko. Kaya sobrang thankful sa mga taong katulad nila at sa mga taong mapagkumbaba at mga humble na mga taong to. Kaya salamat guys, I love you all. Mwah! Pero syempre bago kami uuwi, magkakape muna kami. Pero hindi pala kape yung pupunta namin, kundi Lumi. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panood ng aking video at sana suportahan niyo po ako sa pag-grow ng aking video. Bahala na kayo dyan. Basta ang akin lang, lagi dapat kayo masaya.
One, two, three.
Maraming maraming salamat at mabuhay kayo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
At sana makahanap din kayo ng tunay niyong mga barkada. Thank you for watching guys. Mabuhay kayo. Mag-iingat kayo palagi. Mahal na mahal kayo ni Christine. I love you!